Good morning, good morning everyone. Naa diay ko diri sa Bayog, nindot kay ilang place diri guys. Nindot kay mga bulak. Yellow yellow kaayo no. Sa tao po ilang lugar oh. Oh, di ba? Oh. Bayog na guys. Bayog sa Zamboanga del Norte. Nice. Ay guys, may may ah, may gabi dai, charot. So, wala, wala.
Iyo pulungan dyan na.
Ito na.
Good morning everyone.
Ah, kalibuwa.
Wala, against the light man maot.
Pare ato pang lipuduhan gapon dos.
Mao yung mga itsura namo karon murag aswang. Ay guys, akato niyang gipangita dire ato ni Age nga si kamukha ni Piolo. Piolo, hi. Hi Piolo.
Piolo Pascual.
Piolo kalbo. <laughs> Ah. Eh.
Tanawa gabi ay.
No.
Mani porma sa Bayog. Alam sa ning kahuya, bro.
Ambot sala na. Kato dito, gwapo kay biyod to.
No? Aman.
Tuwa ra daghan kay mga daghan
Sir Apple siguro na.
Ay, Sir Apple, <laughs> Star Apple, Star Apple gagmay dahon.
kayo.
Oh.
Masarap na.
Oh, mga dakong dakong kahoy.
Oo.
Oh, sarap.
Dili.
Di kare oh.
Ay, wala.
At ari ato doon, gwapo kay hindi pa yun.
Hi guys. Ah, medyo nindot jud pud ang kuan diri kanang lugar diri ba sa Bayog kay limpyo pud ilang lugar diri.
Anong bawal magpatay na tayo
Dili para sa uban hugaw, no?
five three eight nine.
Kung limpyo man ang Sindangan, limpyo sad pud ang Bayog, no?
Tawag.
Oh, di ba nindot kay oh. Oh, di ba? Pero among hotel, among hotel, super hotel.
Malo ka ko.
Yeah, libre.
Ang interest ako bawal.
Free aircon na na. No? Siyempre mananghid ta kung matulog ta diha kay kuno. Tak diretso ra ta diha og katulog unya. Saban ta pagka og magpulis maulaw biya pud ta.
Kay mao na gibawal kay
No? So nindot kay diri guys oh.
sa mga dagko
Ang ila bitaw kuan diri kanang ilang atubangan sa munisipyo man ilang munisipyo.
inat
Kana munisipyo na nila ilang atubangan oh. O di ba hardin? Di nindot kay. Ah, nindot siya pagka-porma. Tanawa. Oh. Sige, suroy ta mo ha.
may inat sa tao.
Grabe mo siya. Aksan pa pud sige atong mataan ni kung mag-vlog no. <laughs> Good morning. So mao ni guys. Ah, ba?
Walay sa yuta ang kahoy na.
Ah. Nindot kayo. Oh, nindot ay nakaon mo diay ang dita nako. Oh, nindot kay ilang place, ilang lugar. Oh, with matching kuan pa. Ah. So nindot siya. So ba?
Nabot diri magsuroy-suroy mabuntag. Hmm. Pero tugnaw kaayo kay ang ilang atbang adto lasang. Adto buntod lasang na kaayo. So mao ni ilang gym. Di ba lang gym? No, pero dili man siya ka kuan, di man siya kagarbo nga Christmas light, pero okay na. Ba bawi naman sa view kay na ilang naikahoy. Importante na ikahoy. Oo, at mas masipin mo na ilang plaza-plaza. Yes. Nindot kayo. Di para sa uban. Bis wa di kahoy anang kuan. Atubangan. Kung dili bulak ra, sa anong bulak. Kana lang po kahoy oy. Para masilungan sa mga gataw. O di ba na sila kantin dito. O di ba kantin na nila, food court nila, simple lang. Hmm, napos sa tinisan dito, nag-jogging mga utaw. Ah. Oh, mao to guys. <sighs> Pertin pertin tugnawa kay gabi oy. Ibahag. Shout out dai ko kay ko no, Arnold Pax, may pa si Arnold Pax kay daghan pag viewers. Pero ako ah, wala. Hmm. Suri-suri tani bagi may na lang. Mas gwapo ni magkuan ba gani plus na mo ga travel. Uh, um dapat na ako'y kuan kanang video sa bawat lungsod or city. No? Ako yung nangutana, ako'y motubag. Kuyawa, di mo motubag. May pa si Rizal dire, okay. Forever young. Sige ra gatindog. Pangutanon ka nato, no? Asa ang bukid? <laughs> Buing. Ah, di ba? Mm. Jesus. Oh, si Rizal. Ba't ka laging ganyan? Lagi ka lang nakatayo. Ano nangyari sa'yo? Bumaba ka. Ako'y puli. Buyag. Halika, si Rizal, baba ka. Ako'y puli nimo. Naluoy kay ko nimo, char. Oy, nga buang. Video man dahil ni. Kay ingon kog picture. I-award ni ingon pa po, niingon pa jud kog si Cheese, you know, Chiz Escudero.
Tama ito nila. Yung balay ay wala.
Ay mo tana. Ay kato bang gisuruyan nato sa una nga grabe kay utik to naulanan to ba?
At dili ni mao.
Hindi, nang namatay to.
Ngutana ta bro. Ngutana ta bro. Ah, dili mao. Punta nig Basakan. So guys, mo din tumi dito sa ubos kay manuroy lagi tambal. Unya. Oh. Grabe man kalisura sa dalan uy. Dagko kay bato-bato. My God. Mo ni resulta. Palit na lang kay di jud makayang dalan dito migo. Oh my God migo. Nakamamo lagi. Mo ni resulta migo sa mga kalsada nila migo. Dagko kay bato-bato. Dugi, shout out ko sa dugi oh. Oh. Mao ni resulta migo.
Baklay lang. Hoy, Ginoo ko. Hay pa maakror. Toy kay mga arba migro. Trabaho kang gamaya. Oh, sige, naka-video ka. Oh, naka-video ka. Patay karon. Tuga ni mo eh. Malaga. Sige siya. <laughs> Si ate ni Roan eh. Lambusan tayo ron. Patra ba kang gamaya? Naka-video ra ba ka? Ipatulpo juga nako. Oh. Mangutana ta ba katong dalan na tong gamay? Basig dahang balay. My God. Guys, man eh. Kaya sa buntag, exercise. Ta Tarzan, oh.
Reto motor mo doon?
Rosie pa. Tarzan, asa ka na? Oy. Fresh natural water. Ayan. Sprite flavor.
Ano lang?
So naami diri sa buntod, pinakabuntod jud. No? So pagpalandong ta. Nindot ka view bay. Hmm. Tag view. Oh, view na sa tumoy sa buntod. Oh. Mura lang nagpags. Mura lang nagpags itong lugar ah. Pero namin sa tumoy sa buntod na oh. Di mo makita, siyempre, mga buta. <laughs> Guys, nampod mi diri sa bukid, sumok mi kasag ka, kaning sani kabukiran. Mo ni among na kita oh. Mo na. Oh, di ba? Mo ni four lanes sa ilaha guys. Ang tubig na sa kalsada. O, di ba? Natural spring water. Sumok kas sumok sa kalsangan. Naunsa naman ko ay nabuyo-buyo ay mga mga sulti ay. Pero pwede ka manglaba diri oh. Pwede kayo manglaba. <coughs> Na? Ang tubig wala na subay sa sapa. Subay na sa kuan.
Ay, na na.
Di maagyan padulog bayog, padulong adto.
Ay, para sa hindi mo?
Man no rin tampan. Pero pwede ra maagi padulong bayog.
Ah. Oh, pwede. Sa ubos.
Apo, salamat.
Pero katong dito, gamay na naman to. Ano raw, nauga ra.
Patay.
Ibutang na namo to ba? Bato, ayaw kumpiyansa to. Kay lutaw tong yuta dito. Nakutkot na to.
Na jalaw lang.
Ayun dito.
Ah, sige, oh, sige, salamat.
Oh.
Sige ra, pa, pwede, pwede na.
Chabacano man to. Oh. Tayo mga Chabacano dire. Uy, asa man kamo tira brad.
Plane gani ko kay na motor niya.
Hmm. Nagamay na lang bato. <coughs> O, di ba? Resulta sa mga kuan, laagan. Mani resulta sa mga laagan, brad. Dating gandang da daanan to eh. Ay kumpiyansa, Jack. Subay anang nay sapa-sapa, Jack. Ay nagpatong-patong rin ha, kaya di na kaya nimo. Mm. Tara, oh. Landslide siya padulong dito. Pero dili jud na agyan sa tubig. Lahi. Landslide sa taas. Ana jud eh.
Kaya.
Gani. <laughs> Resulta ayaw jud kag kuan. Na, kita mo itong mga dalan adto. Pagkalisura, di ba? Oh. Kana ganing kani tubig gikan ni sa kuan bukid. Pero bawal ta mang himasa. Kay gikan mata sa lakaw kay na kung may himasa ka na sakit na kay sa tiil. Lapa-lapa, murag kay arthritis na pagkahuman. Nako guys. Ang hirap ng daanan guys. Oh, kita niyo naman oh. Oh, ayan. Pagka lisura sa dalan. So una dili man inani. Gibuldos man ni. Gimo ano dalag tarong. Karon ang kalsada nimo na four lanes. Ay, gihangak ang bayot. Eh. Oh, waterfalls. Waterfalls. So guys, ganito talaga ang mga taong ano, unsa unsa ita? Taong doctors. Yaward na doctors na doctors na dai taron na. <laughs> Bisag asang kabukiran kahit saan bukid, andun kami. Naglalako, nagliliko. Oh, sa kabundukan niya.
O, di ba? Naay motor ka padulong oh. Paparating na motor. Da. So guys, mag-helmet na lang tayo. Baka may lag- laglagang barya galing langit. At least may helmet. Walang bukol mangyayari. Hmm? So, ganito yung life. Ayan, naghahang na naman ako. Diba? Ang ganda ng view. Pag nasa probinsya ka. Kasi sa sa ano, sa inyo, sa syudad, ang galaan nyo doon ay yung mga building. Andito naman sa amin, ang galaan namin dito, mga building rin, kahit nasa bukid. Yes, makakahoyan. Kakahoyan ba? Sura magtagalog, oy, magsaya na lang to eh. Na. Parte mga tasdalan. Lonely is the night. Cherry rain.
Patabok eh. Ulan man.
Yes. Namiiro dire oh guys. Namiiro oh.
Ano ba nyo? Ato ito.
Hmm, namiiro guys. Hmm, nahadlok siya.
Hmm?
Wih.
Dito be?
Ah, bahala ka oy. Hindi ta amigo oy. Uy.
Patabok ra ka tadag sapa.
Pag lumingon ka, akin ka. Oh, akin ka na. Dali. Akin ka na. Mm, mm, akin ka na. Mm, mm, na. Mm, na. Akin na daw siya. O, nana ba siya? Ba? Oh, up. Ah, lingkod sa kilid, bay. Ano bahala ka tay. So guys, hapon na kayo pero naabtan may og ulan. No? Si si Papa P nagpatubil. Maabot ron si Papa P. Papa P Kalbo. Ang asawa ni Papa P. Asa si Buro? Ay, Estelan, patay. Nandito na si Papa P. Papa P Kalbo.